Idol, ah, makikita dyan na sinusugod na po sa hospital. Allegedly po, ang bumaril po dito ay ex-boyfriend nitong victim po natin.
Critical pa rin po yung bata eh. Hindi pa naman po siya na-operahan.
Okay, ano sabi po ng mga doktor?
Hindi na daw po nila gagalawin.
Saan po yung tama?
Sa sentido po, marami na po siyang tinamaan sa loob.
Nagbaril din po, sir, sa na sarili.
Ah,
After niya barilin yung victim, sir.
ano daw po ang dahilan kung bakit po siya binaril?
Magkasintahan po sila, sir, pero sometime around June naghiwalay, sir.
Tingnan po namin kung ano po pwede maka- maitulong namin. Gagawa kami ng assessment at uh, kung kailangan po ng mga bayarin sa ospital, tutulong din po kami.
Nalaman na po ba kung kanino nakapangalan yung baril?
Yung tungkol po sa baril, ma'am, uh, unfortunately, uh, wala po kaming nakitang uh, serial number doon sa baril. So, hindi po natin matitrace yun. Ang ginawa po namin ay nag-send po tayo ng verification sa suspect mismo at sa tatay niya. However, it turned out na negative po sila. Wala po silang baril na ganon. So, ang iniisip po namin na sunod na hakbang ay susubukan namin i-macro etching kung sakaling may matrace pa. Pero depende po yon kung burado, pwede pang matrace, or kung wala talagang serial number, yun po, wala po talagang uh, lalabas. So, pag ganun po nangyari, tuloy-tuloy naman po ang investigasyon natin sa maliban po sa forensic, yung sa manual po na investigation natin, nagtanong-tanong na po tayo, nag-iimbestiga po tayo na kung pwedeng ma-identify po saan nanggaling yung uh, baril. So, doon po sa suspect natin, ma'am, nag-file na po tayo ng kaso laban sa kanya before pa pumanaw. However, ang batas natin ay sinasabing pagka ang suspect ay namatay na, kumbaga eh, na-extinguish niya yung criminal liability niya.
Eh sir, pag yung napatunayan na halimbawa sa tatay niya yung baril, paano po magiging ano nun, kaso?
Kung
Sino po makakasuhan nun?
posible pong makasuhan kung talagang binigay niya sa anak niya yung uh, baril niya. Kung ano po ang uh, magiging turnout ng investigation sa kung sino man ang mapatunayan natin na sino man ang may-ari ng, uh, ng uh, baril, saka po natin pag-aralan ano yung pwedeng participation po niya dun sa, sa kaso. Kasi uh, nakadepende po kung paano niya in-acquire yung baril. Baka naman po basta ninakaw lang niya or hindi alam ng may-ari na kinuha niya, ganun po.
Opo.
Pero na-recover po natin yung baril doon mismo sa crime scene. So it's a caliber twenty-two. Eh, dinala po natin sa, uh, kinuha po ng uh, forensic unit at then lately uh, nalaman natin na wala pong serial number na nakikita doon mismo sa baril. However, nag-request kami ng uh, further po na uh, steps para ma- malaman natin kung kaya pa na ma-identify yung uh, serial number niya. So meron, itatry po natin yung uh, macro etching, ganun. Around three P M, no, after nilang iuwi, uh, nagbigay po sila ng information na patay na. Then after that, uh, nagpadala tayo ng uh, doktor galing po sa local health unit ng Santa Rosa to confirm. Na, na-confirm naman po na talagang uh, patay na po.
Ano po yung mga tama or saan po based po dun sa medical legal niya po?
Nagre-request pa po kami sa ospital ng uh, medical records. Ma- ipapollow up po namin.
Regarding naman po dun sa before po, prior pa po, no? Ano po yung final po ninyong demanda kay Menard?
Uh, frustrated murder po.
Nung nung sir na inilabas, inuwi siya nung ano, nung nun din po nalagutan siya ng hininga?
Mm, mga after eh, binyahe, nung pagdating sa bahay, doon po ako, opo, accord, opo.
Na nawalan na ng ano.
Kasi natanggal na yung mga life support niya. So, kinonfirm naman po yan ng uh, doktor natin dito sa R H U.
Kamusta naman po yung kabilang family po ng ah, suspect? Paano po nakipag-coordinate or nagbigay po ng ah, additional information po sa nangyaring incident?
So, naka, nakausap naman natin sila, kinuwento sa atin yung uh, activity niya during that day.
Mhm.
Kung na, uh, which is sabi na mga kapamilya is nandun lang naman sa school, uh, sa bahay nila, tumulong pa, then nagpaalam lang para umalis daw. Then after a while, narinig nila na ganyan na po ang uh, nangyari.
Paano po ba, Major, nakapasok yung suspect dun sa school? Kung meron bang security guard ng eskwelahan or paano po nakalusot kung hindi po siya estudyante doon sa eskwelahan?
Sabi ng, uh, according sa security guard, meron siyang binawal na bata na gusto sanang pumasok. So, binawal niya, then hindi niya namalayan, hindi rin niya ma-explain paano nakapasok doon ulit sa loob ng uh, school. Pinakita naman namin yung description ng uh, suspect, sabi niya na yan yon yung binawal ko.
So kailan po bin- nabawian po ng buhay po ang suspect, Major?
Noong uh, August eight po, about around three P M. Uh, nakikipag-ugnayan kami sa D S W D and then dito po sa DepEd para sila ang kumausap sa mga bata na pwede pang kausapin para magbigay linaw doon sa kung ano ba talaga ang naging problema, ano namagitan sa suspect saka sa victim.
Mhm. Ilan po ang witness po natin, Major?
So yung witness natin talaga is yung dalawang kaibigan, then yung uh, teacher po.
Kasalukuyan po tayo narito po sa ah, Santa Rosa School kung saan po nangyari po yung incident noong ah, barilin po ng suspect ang kanyang dating nobya. Meron lang po kami nakausap po na staff po at sinasabi po na wala daw klase since nangyari yung incident. Kamusta po ang status, ma'am, ngayon ni Zane sa ospital?
Sa ngayon po, comatose pa rin po yung anak ko eh. Ayan, sabi ng doktor, hanggat hindi gumigising at tumataas yung B P niya, hindi po ooperahan. Para sa akin po, napakasakit. At bakit nangyari to sa anak ko? Sa dami naman sana na pwedeng ano ba, sa kanya pa. Parang ang sakit pong tanggapin eh. Yung anak ko nag-aaral, nag-aaral, tapos ganito lang. Tsaka po yung tinanggap ko po ng buong buo yung si Menard. At ang, sa, ang ano ko po, mabait na bata rin. Kaya lang, hindi ko po alam kung anong pumasok sa isip niya at ginawa niya yun.
Ano po sa tingin po ninyo, ma'am, yung naging dahilan or rason ni Menard bakit humantong po dito sa karumal-dumal po na nangyari po kay Zane?
Ang pagkakaalam ko po, selos. Tsaka ayaw niya po na i-break siya ni Shane. At si Shane na lang daw po ang nagbibigay ng lakas sa kanya. Yun po ang lagi niya sa akin sinasabi. Nung huling nakausap ka po po yan, nung huling ano niya, sabi niya, "Tita, tulungan niyo po ako mag-transfer." Sabi ko, sige, tutulungan kita. Kaya lang, hindi ka dito sa school ni Shane papasok.
Nakilala niyo po ba ang parents nito?
Hindi po, ma'am. Yung ate niya po at saka yung kuya niya, na-meet ko ng isang beses. Sa akin po, kasi inano ko rin po na parang anak ko na yung bata na yun. At um, mabait po siya eh. Hindi ko lang na, maisip na bakit niya nagawa sa anak ko yun. Kung talagang mahal na mahal niya, hindi na niya sana ginawa sa anak ko. Napakasakit pong isipin na isang ano, isang iglap lang. Wag naman po. Ma, ma ayoko, ayoko pong mangyari na mabawian yung anak. Milagro na lang po ni Lord. Siya na lang po makakatulong para makasurvive yung anak ko. Kasi talagang sinabi po ng doktor na humihina na yung katawan niya. Kailangan po na palakasin muna, pataasin yung, yung normal na B P niya bago maoperahan. Hindi po nila oopera hanggat di nagigising yung bata. Nak, gumising ka, lumaban ka. Di ba sabi mo, yung mga pangarap mo, aabutin mo para sa akin. Miss na miss na kita. Miss na miss ko na yung mga salita mong, Mama, good morning. I love you, Mama.
Kay Maynard, ma'am.
Habang nandito pa siya, nakikiusap ako sa kanya na gisingin niya si Shane. Huwag niyang, huwag niyang ano na sumunod sa kanya. Yun lang, yun lang po ang pakiusap ko na gisingin niya si Shane. Tulungan niyang gu- gumising. Di ba sabi mo mahal mo si Shane? Ako naman ang makikiusap sa'yo. Tulungan mong gumising si Shane. Please lang. Hayaan mo kami magkasama muna ng anak ko na matagal.
Magpapaalam niya na alis. Alis na po ako. Pagdating niya sa school, mama, nandito na po ako. Uwi siya, uuwi siya. Mama, pauwi na po ako. Hindi po yan umaalis ng bahay na hindi nagpapaalam sa akin. Hindi niya, na hindi, pag hindi siya nakapagsabi ng I love you, mama, magsasabi muna yan ng I love you, mama, bago umuwi.
Ito ma'am, ah, tanggapin niyo po muna ang ah, tulong po ni Senator Raffy. Sige ma'am, buksan niyo po para kung kinakailangan po na may panggastos po kayo sa, sa ospital at makakaasa po kayo na mag-update po sa anuman pong tulong pa na maibibigay na maipabot po ni Senator Raffy po.
Sir, Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong pinansyal na binigay niyo ngayon. Sana po kung makaka-recover na si Shane, matulungan niyo pa rin po kami.
Kami rin po ay nagdadasal po sa mapabuti na po ang kondisyon po ni Zane po. Ah. Sinasabi po na ang tatay po ng suspect po na yung sa naganap po na insidente ay dati pong hepe. So, sa term po ba ninyo or sa ibang previous term po?
Hindi po sa akin yun. Sa previous term po siya.
Meron po bang any uh, records yung mag-ama or si miss, um, pamilya po nila dito sa barangay?
Buhat po nung maupo ako dito na ako, ang, ako na ang naging kapitana, wala po silang record.
Ngayon po, nabalita po na binawian po ng buhay yung uh, suspect po, no? Kamusta po? Ano pong status po dun sa kanilang burol po?
Okay naman po doon, tahimik naman.
Ilang years niyo po na kasama po ang father po, si Mister Esmeraldo po?
Bali po, halos anim na taon na po ngayon nung makasama ko yan. Ngayon, uh, sa pagkakilala ko naman po sa kanya, magaling na magulang. Yun po ang pagkakilala ko. Ang naging palakad niya sa barangay nung siya ay nanunungkulan, okay naman. Wala naman siyang talagang nasa peace and order yung panunungkulan.
Na, na-mention po kasi na yun nga yung paggamit po ng baril po nung anak po ni Esme, uh, Sir Esmeraldo. Meron ba kayong balita noon na merong baril itong si Mister Esmeraldo?
Wala po kami alam eh. Ewan ko po kung sa kanya yun, pero para sa amin, di namin alam na kanya yun.
Maraming salamat po.
Una sa lahat, Ma'am L V, ang aming pong taus-pusong pakikiramay, Ma'am L V. So ma'am, gusto po namin makatulong uh, sa inyong sitwasyon ngayon. At uh, kasi nabalitaan ko na po, kailangan niyo po sa mga pampalibing, sa punerarya, et cetera.
Opo.
Si Miss Lovely Ilagan. Ma'am Lovely, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator Sir.
Magkano po yung balanse?
Bali po, ang kanila pong serbisyo ay one sixty. Nag-less po tayo ng kalahati dahil nga po uh, taga Nueva Ecija po. Kaya po eighty thousand na lang po ang kanila pong babayaran.
O sige po, babayaran ko po ngayong araw na ito yung eighty thousand. Papadala po namin sa inyo yung eighty thousand.
Salamat po. Salamat po.
So eighty thousand lang po, discounted na yon.
Opo, ng kalahati po.
Ay, kalahati. Oh. Pwede ba ako, siyempre maghingi ako discount kasi cash babayad ko eh. eighty, gawin natin seventy-five.
<laughs> Sige po, sinabi niyo, Senator, idol namin po kayo eh.
Thank you. Okay, bayaran ko po yung seventy-five kasi yung five ibibigay ko kay Mami L V.
<laughs>
Oh, di ba?
Wala pong problema. Okay po, Senator.
Napakabait niyo po, Ma'am Lovely. Napakabait niyo po. Sal- salamat.
Ay, Senator.
R B N Funeral Chapels and Services, Cabanatuan City. Ayan. Ako po ang sasagot na rin sa pagpapalibing sa sementeryo at kung ano-ano pa.
Thank you po.
Huwag niyo pababa ang telepono. Salamat po, Ma'am L V, sa inyong pagtiwala sa programa. Magandang hapon po, Madam.
Magandang hapon po, Senador.
Thank you. Thank you po, ma'am.